Good morning, mga kasiman. Good morning dyan sa mga viewers dyan. Ang ganda ng laot, mga kasiman. Ayan, ito yung Bulkan Kanlaon, mga kasiman, no. Yung kapal ng ulap, kataliwis gid ang ano, ang gal-om, mga kasiman. Ayan, ang Bulkan Kanlaon, di maklaro, mga kasiman. Amo na yan ang Bulkan Kanlaon. Kataliwis gid ang dampog, mga kasiman. Ayan, ang ganda ng dagat, oh, ang linaw ng dagat, oh. Ito yung mga kasiman, ito yung area kami pasamlong, mga kasiman. Ayan, mga kasiman, ang linaw, mga kasiman. Mga kasiman, ang dagat. Mga kasiman, oh. Paligid, mga kasiman. Linaw. Mga kasiman. Linaw ng dagat, mga kasiman. Good morning sa mga viewers dyan. Good morning. Ang linaw ng dagat, mga kasiman. Ayan. Mga kasiman. Good morning. Ang ganda ng ulap, mga kasiman, no? Ka-very nice, mga kasiman. Ayan. Ganda, ka-very nice, mga kasiman. Ayan. Mga kasiman, good morning. Wala pa kabutlak ang adlaw. Ka-very nice gid sang tiyempo subong nga aga sa June. June 8, mga kasiman, oh. Ka-very nice gid sang tiyempo, kalinaw sang dagat. Ang laot, mga kasiman, kita niyo. Mga kasiman. Mga kasiman. Dito po sa itaas, mga kasiman. Yan, mga kasiman, oh. Ito yung lambat namin, mga kasiman, oh. Ang haba, ito yung pataw ng mga kasiman, oh. Na gapabilog, mga kasiman, gabatak na sang lambat, mga kasiman. Ayan. Ayan, mga kasiman. Thank you so much for watching. Dito na natapos ang vlog ko. Bye-bye.